Maayong buntag, mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet pandasal. Bago pa man daw po natin masambit ang ating mga panalangin, alam na ng Diyos kung ano ang grasya na nararapat sa atin. Wow! Eh kung gano'n naman pala po, bakit kailangan pa po nating magdasal? Pwede naman pala pong ma-ESP na ni Lord ang gusto nating sabihin sa Kanya. Marahil, <laughs> iyan din po ang mga katanungan na pumapasok sa ating isipan. Lalo na po pagkatapos nating marinig ang winika ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon. Alam ng inyong Ama ang mga pangangailangan ninyo bago pa man ninyo ito mahingi. Napaisip po tuloy ako. Hindi nga kaya't ang ating mga panalangin habang nagiging mas taimtim ay hindi talaga para pilitin ang Diyos na ibigay sa atin ang gusto natin, kundi upang maging mas mulat tayo na tanggapin kung ano ang ginugusto niya para sa atin. Sa paulit-ulit nating panalangin, paulit-ulit nawa nating itinatanong din sa ating sarili, handa ba akong sundin ang loob ng Diyos? Handa ko bang tanggapin kung ano man ang kanyang ibabahagi sa akin? Sa katapusan, mabigkas nawa natin ang mga salitang itinuro mismo ni Jesus sa atin para gawin nating pang-araw-araw na panalangin. Iyan ay sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Mga kapamilya, patuloy tayong manalangin at magtiwala na ang Diyos ay laging nakikinig sa atin, laging handang ipagkaloob ang makabubuti sa atin, hilingin man natin ito o hindi sa ating mga panalangin. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang huwag sayangin ang araw dahil every morning is a blessing.